Nakaratay at nagpapagaling pa sa kanilang bahay sa Barangay Libas, San Carlos City, si Jolly Datuin Ramos, singkwenta anyos. Ito'y matapos siyang saksakin at tagain sa ulo, paa, braso ng kanyang kapatid na si Wilfredo Datuin Ramos, singkwenta y uno anyos. Ayon sa salaysay ng biktima, pasado alas dos ng madaling araw noong December twenty-three nang bumisita ang biktima sa bahay ng sospek para tingnan ang namana nitong lupa. Pero kinumpronta ito ng sospek na noong mga panahong iyon ay lasing. Dahil dito, nagkaroon ng mainit na pagtatalo ang dalawa hanggang sa kumuha ng ice pick ang sospek at sinaksak nito ang kapatid. Hindi pa nakontento ang sospek at pinagtataga pa ang biktima gamit ang bolo.
Uh, mayroon pong nangyari dyan na kasiyahan at then dahil sa hindi pagkakaunawaan po ay nauwi po sa saksakan. At the same time, suspect po natin ay nasampahan po ng kaso. Yung mga ganitong mga bagay po ay uh, pwede hong maiwasan kung tayo po ay may respeto, pagmamahal sa bawat isa.
Agad dinala sa Pangasinan Provincial Hospital ang biktima at agad namang nadakip ang sospek. May paalala naman ang Pangasinan Police Provincial Office.
Kaliwa't kanan po ang okasyon po na ating madadaluhan, may mga inuman, kainan. So paalala, paalala lamang po ang aming ibibigay po sa inyo. Sakali man po na kayo ay mag-iinom, ay ito po ay ilagay muna sa tiyan at huwag po ilagay sa ulo upang sa ganoon ay hindi po magkaroon ng aberya po sa inyong okasyon.
Nasampahan na ng kasong attempted murder ang sospek at nasa kustodiya na ito ng San Carlos P N P. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headline.